At the night, Louie was brighter than
Tatlo waswasan o apat. Sabi ko, Wala pa.
Imagine, Alam mo ba nung araw, nagsasayaw kami nito, hinahagisan kami ng pera.
Hindi na
Tanong mo siya.
Alam mo yung dalaga pa, tamad to, pero nung nag-asawa, ang sipag.
Kaya nga
Nagtaka nga ako.
Kaya nga yumaman.
Dahil kay Roman.
Sunday, umattend ako ng church.
Kaya naman yung nagtitinda tayo ulam sa Limbara.
Sa 700.
Ito na nga si Ante, no? Ang dami na.
Naalala mo ba?
Oo, ang dami.
Tinahian mo ako ng damit?
Yeah. Ako taga-tahi.
Uy, dami, nagtatahi yan eh.
Kasama si Lisa.
Lisa Navarrete.
Ah, Lisa.
Hindi yan nagpapatay sa iba kundi sa akin. Naalala ko yun. Hindi kita makalimutan. I will never forget you.
Yes.
Di ba nung nga pag pinapagalitan ako ni nanay, sabi ko, sana rin mag-abroad na lang tayo. Eto mabait
Hindi, ano ko tong pangarap natin, iisang bahay, kung sa kabila ka, duplex.
Oo, mag-abroad sana kami kasi lagi na ako pinapalo.
Duplex, duplex. Magbahay tayo dito, duplex. Ikaw sa kabila.
Layas na tayo rin. Eto, mabait na anak ayaw. Ayok samahan. Lalayas na sana kami. Yung makaligayahan namin magsayaw.
Ah,
Paano hindi tayo tatakas? Ayaw naman tayong payagan.
ah.
So pag tulog na sila,
Punta kami doon sa kabila, oh, sayaw kami, flower dance.
Ang dami namin kalokohan nung araw.
Maloko talaga, maloko.
Ako dami kong ano, ministry sa church. Kayo may
Halika na.
Memories.
Uy, halika na.
Talaga.